Magandang araw sa inyong lahat, ito ay ang Filipino Chill Recap, at ngayon, pag-uusapan natin ang isang science fiction film na tinatawag na Pacific Rim, Uprising. Maghanda dahil sa mga spoilers na darating. Sa sampung taon na ang nakalipas, inatake ang sangkatauhan ng mga higanteng halimaw na tinatawag na kaiju, nang magbukas ang isang pinto mula sa isang dayuhang sibilisasyon na tinatawag na Precursors. Pinilit ng sangkatauhan na magtayo ng kanilang sariling mga halimaw sa anyo ng malalaking makina na tinatawag na Jaegers, upang protektahan ang kanilang lahi mula sa ganap na pagkalipol. Sa mga huling laban, isang komandanteng tao na si Stacker Pentecost ang nagpasabog ng kanyang sariling Jaeger upang iligtas ang sangkatauhan, at sa wakas ay isinara ang pinto at natigil ang digmaan. Karamihan sa sangkatauhan ay nakabangon mula sa mga paglusob, ngunit ang ilang mga baybaying lungsod ay patuloy na nahihirapan dahil sa polusyon mula sa dugo ng mga halimaw. Hindi tulad ng kanyang amang si Stacker na isang bayani ng digmaan, si Jake ay isang maliit na magnanakaw na nakikipagtulungan sa mga kriminal upang magnakaw ng teknolohiya ng Jaeger mula sa gobyerno. Nang makapasok na ang grupo sa puso ng makina, nagulat sila nang matuklasan nilang wala na ang power core nito, na naunang ninakaw ng iba. Buti na lang at nasundan ni Jake ang mga signal at nakaiwas sa mga pulis, hanggang sa makarating siya sa isang abandonadong pabrika kung saan nakita niya ang isang miniaturized na Jaeger na ginawa mula sa mga tira-tirang materyales. Bago pa man siya makapagpatuloy sa paghanga sa makina, inatake siya ng gumagawa ng Jaeger, ngunit mabilis niyang nakuha ang kalamangan nang matuklasan niyang ang umatake ay isang batang babae na nagngangalang Amara. Labis ang saya ni Jake dahil sa swerte niyang makatagpo ng ginto at balak niyang ibenta ang lahat dito kahit natutol ang bata, ngunit bigla silang pinahinto ng tunog ng mga sirena, dahil sinusundan na sila ng mga pulis patungo sa bodega. Agad na tumakbo si Amara papasok sa kanyang Jaeger na pinangalanan niyang Scrapper at pinaandar ang higanteng makina, na nagbabalak tumakas mula dito, pero sumampa rin si Jake sa robot, na nagdedemandang siya ang maging piloto. Tumanggi ang batang babae na makinig at sinira ang pader ng gusali, tumakbo palayo mula sa mga sundalo at iniisip na nakatakas na siya. Ngunit ang kanyang kasiyahan ay naputol nang dumating ang isang napakalaking Jaeger na may pangalang November Ajax, na nagutos na patayin nila ang makina at sumuko agad. Itinaas ni Amara ang kanyang mga kamay at tila sumuko, pero nagpasabog siya ng maraming granada sa lupa na naglabas ng isang ulap ng gas, na nagtago sa kanilang kinaroroonan at binigyan sila ng pagkakataong tumakas. Ang miniaturized na Jaeger ay nagtransform at naging bola, gumulong palayo sa kanilang tagapagsunod, at sa wakas ay tumalon sa isang gusali, habang nagsusumikap silang magtago mula sa higanteng makina. Napagtanto nilang hindi nila kayang magtagal dito, kaya nagmungkahi si Jake ng isang mapanganib na plano. Kinuha nila ang braso ng November Ajax at umakyat sa ulo ng Jaeger, ibinagsak ang isa sa mga baterya nila at pinatumba ang kalaban gamit ang kuryente. Kinuha ni Amara ang pagkakataon at tumakbo palayo habang mabilis na nauubos ang lakas ng kanilang Jaeger, ngunit mabilis siyang napatumba ng November Ajax, dahil nakarecover na ang higanteng robot. Sinubukan niyang tumakas ng desperado, ngunit napagpasyahan ng kanilang tagapagsunod na tapusin na ang walang saysay na habulan at ginamit ang taser na may mga dekuryenteng kawad upang mahulog sila. Tuluyang pinahinto ang mga labag sa batas habang galit na galit na sumigaw si Amara sa kanyang humuhuli. Dinala sila sa isang kulungan, at inalok si Jake na makipagkita sa isang mataas na ranggong opisyal, na siyang naging si Mako, ang kanyang inang kapatid. Labis ang pagkadismaya ni Mako kay Jake dahil sa mga ginawa nito at inilahad niyang dating piloto si Jake para sa mga Jaegers, ngunit nagdesisyon siyang tumigil at maging kriminal. Upang maiwasan ang pagkakakulong, inalok ni Mako si Jake ng huling pagpipilian na bumalik sa akademya upang magtulungan sa pagsasanay sa mga kabataan, kabilang si Amara. Dumating sila sa paaralan ng pagmamaneho sa isang liblib na isla sa China, at nakilala nila si Lambert, isang ranger at dating kasamahan ni Jake. Mababa ang tingin ng lalaki kay Jake at tinutukso siya dahil pinili niyang magkriminal kaysa maglingkod sa militar. Pumunta sila patungo sa headquarters at namangha ang batang babae sa koleksyon ng mga Jaegers sa pasilidad, kabilang na ang Titan Redeemer at ang higanteng umiikot na bola ng kamatayan. Nandyan din ang Bracer Phoenix na pinapalakad ng tatlong tao, at ang Saber Athena, ang pinakamabilis na Jaeger na kilala ng sangkatauhan. At huling-huli, ipinakilala sila sa makina na ipinagmamalaki ni Lambert, ang Gypsy Avenger at ang napakalaking nuclear core nito. Dumating sila sa pasilidad para sa mga kadet, at nakilala ni Amara ang mga kasamahan niyang magiging kasama sa pagsasanay, pero nahirapan siyang tanggapin dahil sa kanyang nakaraan bilang kriminal. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang hindi magtagumpay ang kanyang pagsasanay, dahil patuloy siyang natalo sa mga simulation, dulot ng kanyang kakulangan sa kakayahang magpatakbo ng Jaeger kasama ang iba. Ang kanyang hindi kahanga-hangang performance ay lalong nagpapalala ng kanyang imahe sa harap ng mga kasamahan, at tinanong ni Lambert kung bakit siya pa ang pinili upang magtulungan dito. Samantala, dumating naman ang may-ari ng Shaw Industries, si Liwan, sa base kasama si Mako at ang kanilang nangungunang siyentipiko, si Doctor Newton. Ipinakita nila sa mga lider ng militar ang kanilang mga bagong imbensyon, kabilang na ang mga automated Jaegers na mas mabilis maipadala kumpara sa mga Jaeger na may mga tao sa loob. Makakatulong ito upang makaiwas sa mahahabang proseso ng pagsasanay ng mga piloto, na makakatipid sa oras at mga resources ng militar. Gayunpaman, hindi natuwa ang karamihan sa proposal ng babae dahil ang automation ng Jaegers ay magpapabagsak sa halaga ng mga piloto. Si Mako ay may pagdududa sa bagong teknolohiyang ito, dahil naniniwala siyang ito'y magiging target ng mga hacker, at maaaring magdulot pa ng mas malaking pinsala kung mapunta sa maling mga kamay. Kaya't balak niyang tumutol sa kumpanya sa Council Summits, at nais niyang samahan siya ng kanyang kapatid bilang Guard of Honor sa loob ng Gypsy Avenger, upang tiyakin na walang magaganap na gulo.
Hindi nagtagal, dumating sila sa Council Summit sa Australia, at dinala ang Gypsy Avenger patungo sa mga tao na saksi sa mga piloto nilang sina Jake at Lambert. Inilapag ng mga eroplano ang higanteng makina sa harap ng mga nagpoprotesta, at nahirapan si Jake na panatilihin ang balanse, dahil na rin sa tagal ng kanyang pagkawala. Dumating din si Mako sa loob ng isang helicopter, ngunit agad nilang naramdaman na may mali, nang makitang lahat ng mga ibon ay lumilipad papunta sa kanila, parang tumatakas mula sa isang malaking bagay. Bigla, isang malaking Jaeger na tinatawag na Obsidian Fury ang tumalon mula sa dagat at tumakbo patungo sa lupa. Hindi alintana ang mga sibilyan sa ibaba habang ang lahat ay nagsisikap tumakas upang iligtas ang kanilang buhay. Diretso nitong pinaputukan ang helicopter, bahagyang hindi tinamaan ngunit ang mga missile ay patuloy na tumutok sa Gypsy Avenger. Ngunit nagawa ni Jake na iwasan ang atake sa huling sandali, na nagdulot ng malalaking pagsabog sa mga gusali sa likuran. Nabangga ang helipad sa tuktok ng isang skyscraper at mabilis na bumagsak patungo sa mga tao sa ibaba, ngunit nahuli ito ng Gypsy Avenger sa tamang oras, iniligtas si Leon at ang mga sibilyan sa paligid niya. Kasabay nito, napansin ni Mako na may pamilyar na bagay sa power signature ng kalaban, kaya't sinubukan niyang magbigay ng babala kay Jake sa radio, ngunit nagawang i-jam ng Obsidian Fury ang mga signal sa paligid, tinapos ang lahat ng komunikasyon sa lugar. Habang abala ang Jaeger, itinapon ng Gypsy Avenger ang helipad patungo sa ulo ng kalaban at sinubukang mag-atake, pero mabilis na kino-counter ito ng kalaban at tinulak sila pabalik sa isang gusali, bago ibinagsak ang isang malupit na uppercut na nagpadapa sa kanila at nagtulak pataas sa ere. Ipinagpatuloy ng Obsidian Fury ang pagpapahirap sa Gypsy, inihagis ang Jaeger na parang basahan, binangga ang robot sa mga gusali at tinaboy ito gamit ang malakas na pagsabog. Nakarecover ang Gypsy mula sa atake at kinuha ang espada mula sa arsenal nito, ngunit nakalamang ang kalaban gamit ang dalawang blade, at pinapalo sila ng galit. Nahihirapan ang Gypsy na umiwas sa mga atake habang tuluyang nadodomina ng kalaban, patuloy na tinatadyakan. Sa huli, hindi tinamaan ng kalaban ang isa sa mga atake at tinaga ang isang gusali, kaya't binigyan nito ang Gypsy Avenger ng pagkakataong umatake gamit ang elbow rocket nito na nagpadapa sa kalaban. Ngunit mabilis na kino-counter ito ng Obsidian gamit ang mga missile nito, na nagdulot ng malalaking pagsabog sa mga gusali sa paligid at tinamaan ang helicopter na kinaroroonan ni Mako, na nagpadala sa babae pabagsak sa lupa. Nang makita ni Jake na ang kanyang kapatid ay nasa panganib, nagdesisyon siyang gamitin ang kanilang pinakamalakas na sandata na kayang magpalutang ng maraming sasakyan sa ere, at pinaulanan ang Obsidian Fury ng mga kotse gamit ang napakalakas na puwersa, na nagpatamba sa kalaban sa lupa.
Agad na lumingon ang Gypsy at tumakbo patungo sa nahulog na chopper, desperadong sinubukang iligtas si Mako at ang lahat ng mga sundalo sa loob nito. Sa huling sandali, nagawa ng babae na magpadala ng mensahe sa headquarters nang makita niyang tumatalon ang kanyang kapatid papunta sa kanya gamit ang lahat ng kanyang lakas, ngunit sa huli ay nabigo itong mahuli ang helicopter na bumagsak sa lupa at sumabog sa milyon-milyong piraso. Nakikita ni Jake ang mga pagsabog at sumigaw ng pangalan ni Mako, tumatakbo ng desperado patungo sa mga apoy at hindi matanggap ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Nilapitan ng Obsidian Fury ang nahulog na Gypsy, sinusubukang tapusin ang laban, ngunit napansin nitong papalapit na ang ibang Jaegers kaya't nagpasya itong tumakas agad, na para bang nalunod sa dagat. Lubhang apektado si Jake ng pagkamatay ng kanyang kapatid nang makita ang larawan ni Mako sa Hall of Heroes, ngunit wala siyang gaanong panahon upang magluksa dahil tinawag siya para sa isang pulong ukol sa mensahe ni Mako. Ayon sa mga eksperto, natanggap nila ang bahagi ng transmisyon kahit na na-jam ang signal, at nagawa ni Doctor Herman na i-reconstruct ang impormasyon, na nagtapos sa isang G P S location ng isang itinigil na Jaeger manufacturing facility sa Siberia. Nagdesisyon si Jake na magtungo doon agad, dahil nais niyang maghiganti para sa pagkamatay ni Mako at matuklasan ang tunay na salarin ng mga pag-atake. Samantala, pinayagan na ang Shaw Industries na mag-deploy ng kanilang mga drone, lalo na pagkatapos ng labanan sa Council Summits. Inutusan ni Leon si Newton na ihanda ang lahat ng kanilang Jaegers para sa deployment sa loob ng dalawang araw, habang ang mga malalaking makina ay tinatayo sa isang napakalaking pabrika. Pag-uwi ni Newton matapos ang isang mahabang araw ng trabaho, nagsimula siyang makipag-usap sa kanyang imahinaryong kasintahan, na napag-alaman na isang utak ng kaiju na tinatawag niyang Alice. Pumasok si Newton sa isip ng alien na nilalang, ipinapakita na matagal na itong nangyayari. Sa kabilang banda, dumating na ang Gypsy Avenger sa harap ng decommissioned Jaeger facility sa Siberia at nagsimulang makatagpo ng mga kakaibang signal sa kanilang mga radar. Bigla, nag-launch ang maraming missile patungo sa kanila, tinamaan ang Jaeger at winasak ang pasilidad habang ang mga gusali ay tinupok ng mga pagsabog. Napag-alaman na ang Obsidian Fury ay sumunod din sa kanila dito, kaya't agad na tumakbo si Gypsy patungo sa kalaban, tinulungan ang malaking robot at patuloy na pinapalakas ang mga suntok habang sila'y bumagsak sa isang napakalaking bangin. Bumangga ang dalawang Jaegers mula sa mga bundok ng yelo at ngunit nakarecover agad ang Obsidian Fury at pinaputok ang isang malakas na laser beam mula sa kanyang dibdib, pinilit ipagtanggol ni Gypsy at winasak ang lahat ng nasa paligid. Wala nang ibang pagpipilian, nagdesisyon si Jake na iwasan ang atake sa pamamagitan ng pagbasag ng yelo sa ilalim, na nagpapahintulot sa Gypsy na makaligtas mula sa pagkasira. Ngunit nakita niyang lumipad ang isang missile mula sa ilalim, na tumulak sa kanya pababa sa tubig.
Ginamit ni Gypsy ang pagkakataon at tumakbo patungo sa kalaban, tinulak ang obsidian sa ibabaw at nakuha ang kalamangan. Ginamit ng Jaeger ang plasma cannon at pinaputok ang kalaban, tinulak ito pabalik habang gumulong sa field, ngunit hindi nagtagal, nakarecover muli ang kalaban. Tumakbo ang dalawang higanteng makina patungo sa isa't isa, hawak ang kanilang mga espada, at nagawa ni Gypsy na iwasan ang mga atake habang tinataga ang kalaban, tinadtad ang obsidian sa gitna ng kanyang dibdib. Nang makita ni Gypsy na sugatan na ang kalaban, mabilis itong tumakbo para tapusin ang laban, pinapalakas ang bawat suntok at sa wakas ay nakuha ang pag-itaas ng obsidian. Binuksan ng Jaeger ang dibdib ng kalaban, kinuha ang power core nito, at tinapos ang laban nang bumagsak ang malaking robot sa lupa. Nilapitan ni Gypsy ang nahulog na Jaeger at binuksan ang control hub nito, ngunit nakita nilang walang tao sa loob kundi isang bagay na kahawig ng utak. Dinala nila ang mga labi pabalik sa headquarters, at nakumpirma ni Doctor Herman na ang mga organic specimens ay halos kapareho ng mga utak ng kaiju. Ang pagkakaiba lang ay wala itong anumang palatandaan ng radiation mula sa ibang universo, na nagpapahiwatig na ito ay ininhinyero ng mga tao. Bukod pa rito, nang suriin nila ang loob ng Jaeger, natuklasan nilang marami sa mga teknolohiya ay kahawig ng mga Kaishao Industries. Nagplano si Herman na tanungin si Newton para sa mga sagot, dahil hawak nito ang mga talaan ng produksyon ng kumpanya, habang nagdesisyon si Jake na ipaalam ang kanilang bagong natuklasan sa mga nakatataas. Kasabay nito, dinala ang maraming drone ni Leon patungo sa base upang ipagtanggol ang pasilidad laban sa mga susunod na atake. Ngunit mabilis na nagsimulang magmalfunction ang mga makina nang maglabasan ang mga organikong materyales mula sa kanilang mga ulo, na nagtransforma sa kanila bilang mga kaiju hybrids na winawasak ang lahat ng makikita. Ang mga higanteng halimaw ay pumasok sa base at nagdulot ng malawakang pinsala, sinisikap na sirain ang lahat ng Jaegers habang walang mga piloto sa loob. Sa kabilang panig, natagpuan ni Herman si Newton at desperadong inihayag sa kanya ang tungkol sa mga killer drones mula sa kanilang kumpanya. Inisip ni Herman na si Leon ay may planong ito mula pa sa simula at nais ni Newton na tulungan siyang patayin ang mga robot. Pumasok sila sa control center at pinaalis ang lahat ng mga siyentipiko, ngunit napansin ni Herman na may mali nang simulan ni Newton ang pagpapagana ng mas maraming drone. Maraming kaiju hybrids ang lumitaw mula sa mga karagatang paligid at nagsimulang pagsamahin ang kanilang mga enerhiya, nagbubukas ng mga portal patungo sa universo ng mga alien. Napag-alaman na ang isipan ni Newton ay nahawahan na ng mga precursor matapos ang maraming union sa utak ng kaiju, at nais niyang wasakin ang sangkatauhan katulad ng ginawa nila sampung taon na ang nakakaraan.
Sa kabutihang palad, dumating si Leon sa tamang oras at binaril si Newton, na nagpuwersa sa kanya na tumakas. Agad na tinangkang i-disable ni Leon ang mga drone, at sa kalaunan ay nakalusot siya sa mga firewalls at niribot ang mga sistema, sinisira ang mga utak ng kaiju sa loob ng mga makina at naging sanhi ng pagbagsak ng mga robot sa lupa. Ang mga drone sa karagatang malapit sa headquarters ay na-disable din, kaya't agad na nagsara ang portal at nahati ang kaiju habang sinubukan nitong magtangkang umakyat. Gayunpaman, hindi pa rin sapat ang kanilang pagsusumikap dahil tatlong kaiju ang nakalabas mula sa mga portal, kasama sina Hakuja, Strikeren at ang kanilang malaking kapatid na si Raijin. Sinubukan nilang suriin ang galaw ng mga dambuhalang halimaw at natuklasan na ang mga ito ay pawang patungo sa bundok Fuji. Pinaniniwalaan ni Herman na nais gamitin ng mga alien ang dugo ng kaiju, na nagre-react ng marahas sa mga elemento sa core ng planeta, na magbibigay daan upang buhayin nila ang Ring of Fire sa paligid ng Pacific Ocean, na magtutulak sa terraform ng Earth at magpapahamak sa lahat ng buhay sa proseso. Agad nilang pinagsama ang lahat ng mga yaman ng tao na mayroon sila at sa pamamagitan ng pagtutulungan nila kasama si Leon at ang Shaw Industries, inayos nila ang mga Jaegers at pinaghanda ang mga ito para sa labanan. Ang mga kadet ay isinakay sa mga higanteng makina, kung saan ang mga rocket ay pinagdikit sa mga likod ng Jaeger. Ang mga malalaking robot ay nagtagumpay na makalipad, tinatahak ang langit at patungo sa mga kalaban. Samantala, ang mga dambuhalang halimaw ay dumating na sa loob ng Tokyo, na nagdudulot ng malawakang pagkasira sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan, winawasak ang mga gusali at pinapa-fly ang mga tao. Nagtipon ang tatlong monsters at nagpatuloy patungong bundok, ngunit mabilis na dumating ang mga Jaegers para hadlangan sila, tumalon mula sa mga rocket at lumapag sa loob ng mga syudad. Pagkatapos matanggap ang utos mula kay Herman na lahat ng tao ay nailikas na, sabay-sabay na tumulungan ang team laban sa mga halimaw. Binunot ni Saber Athena ang kanyang mga espada at tinaga si Hakuja, sinipa ang monster ng galit at pinadala ito sa mga gusali. Sumugod si Gypsy Avenger kay Raijin at nagbigay ng isang napakalakas na suntok sa monster, ngunit na-absorb ng kaiju ang enerhiya at nag-counter gamit ang napakalakas na lakas, na nagtulak sa Jaeger palayo sa syudad, muntik pang tamaan ang kanyang kasama. Sinubukan ni Bracer Phoenix na umatake gamit ang malalaking baril, ngunit nahulog ito sa mga gusali tulad ng isang ragdoll, at bumangga sa Guardian Bravo bilang resulta. Wala nang ibang opsyon, nagdesisyon si Gypsy Avenger na gamitin ang gravity gun at nagsimulang magtamba ng mga gusali patungo kay Raijin, nagbigay ng maraming tama sa malaking monster, ngunit ayaw nitong magpatamba.
Sinubukan ni Hakuja na mag-ambush kay Athena, ngunit nakatakas ang robot at sinipa ang kaiju sa mukha, tinutulungan ang kanyang kasama na maligtas. Habang ang lahat ay abala sa laban, sinubukan ni Strike Thron na mag-ambush kay Athena, tinanggal ang mga armas ng Jaeger at inatake ng malupit, pinilit pinagtutok ang Jaeger sa isang gusali. Nakita ito ni Bracer Phoenix at pinaputok ang maraming rounds patungo sa nag-ambush, itinulak ang kaiju palayo mula sa mga tao. Dumating din ang Guardian Bravo upang tumulong, pinapalabas ang kanyang malalaking pangkaskas at patuloy na tinataga si Hakuja, pinapalayo ang monster mula kay Athena at pinadala ito patungo sa mga gusali. Nagmukhang umatras si Hakuja at pumasok sa ilalim. Ngunit mabilis itong lumabas mula sa likod ni Bracer Phoenix, nagsimula muling mag-ambush. Sa kabutihang palad, nakita ito ng mga kadet, at nagsimula ng magpaputok ang robot gamit ang kanilang mga kanyan, tinutulak si Hakuja pabalik habang sumisigaw sa sakit. Sa wakas, nakuha ng mga Jaegers ang kalamangan at patuloy nilang pinapalo ang mga kalaban habang nagsisimula silang magtagumpay sa laban. Ngunit hindi nila alam, si Newton ay nanunood mula sa malayo, nagbabalak na tulungan ang mga nilalang sa pamamagitan ng pagpapalabas ng maraming drone mula sa loob ng mga gusali, na diretsyong patungo sa mga kaiju. Ang mga makina ay nagsimulang gumapang papunta sa mga halimaw at binago ang kanilang pisyolohiya, pinagsama-sama ang tatlong kaiju upang maging isang mas malaking nilalang, na nagresulta sa isang mega kaiju na mas mataas pa sa lahat ng mga Jaegers. Ang monster ay umatungal ng malakas at pinaakyat ang lahat ng mga sasakyan sa ere. Lahat ng Jaegers ay nagtakbuhan at nagpaputok ng sabay-sabay, tinatamaan ang lahat ng kanilang armas, ngunit biglang pinatama ng Mega Kaiju ang lupa at lumikha ng isang malakas na shockwave, na nagpabagsak sa lahat ng mga mandirigma. Si Guardian Bravo ay nakaligtas at patuloy na umatake ng galit na galit, ipinapaputok ang armas nito sa monster, ngunit nakuha ng Kaiju ang atake at inihagis ang Jaeger sa mga gusali, hanggang sa tuluyan itong wasakin gamit ang malakas na puwersa. Sumunod si Saber Athena upang umatake ngunit agad itong pinutol ng buntot ng Kaiju at itinapon sa likod. Sinubukan ni Bracer Phoenix na ihagis ang malaking mace sa Kaiju, ngunit hindi ito epektibo dahil hinawakan ng monster ang Jaeger at sinimulang durugan ito. Sa kabutihang palad, nakaligtas ang mga cadets at nakalabas gamit ang escape pods, at si Amara ay nakaligtas kasama ang kanyang mga kasama. Patuloy ang Mega Kaiju papuntang bundok, ngunit sumabog si Gypsy mula sa mga gusali at inatake ang monster, binagsak ito sa lupa. Sinubukan ni Gypsy na pigilan ang kaiju gamit ang plasma cannon, ngunit sinalakay ng monster ang ulo ng Jaeger gamit ang buntot nito, tinamaan si Lambert, habang ang robot ay nahulog papunta sa mga gusali.
Nagtawanan si Newton sa kabiguan ng mga tao na talunin ang kanyang nilalang, na kinagat ang atensyon ng kaiju, ngunit sa kagulat-gulat, hindi ito pinansin ng monster at patuloy na umuusad patungong Mount Fuji. Walang pangalawang piloto, kaya't wala ng paraan si Jake upang pigilan ang kalaban, ngunit dumating si Amara upang patakbuhin ang makina kasama ang kanyang kaibigan. Nagulat sila nang makita si Leon na gumagalaw sa Jaeger ni Amara, ang Scrapper, at nagdala pa ng isang rocket para kay Gypsy upang matulungan nilang patumbahin ang kaiju. Sumabog ang rocket at hinayla ang Jaeger sa buong lungsod, at sa wakas, pinaangat ang malaking makina habang si Scrapper ay desperadong sumusubok na manatili. Sa wakas, nakarating sila sa atmosfera bago maubos ang fuel ng rocket at nagsimulang mahulog ang Jaeger patungo sa lupa. Inihagis ni Gypsy ang rocket at nagsimulang magtakbo patungo sa Mega Kaiju, nagbabalak na sumabog at makipaglaban sa kalaban habang nagsisimula itong magliyab. Ang pangunahing karakter ay niyakap si Amara at sinubukang gamitin ang escape pods, ngunit nagsimulang magka-malfunction ang sistema, kaya't nabilanggo sila sa loob. Sa kabutihang palad, nakapag-drill ang Scrapper sa Jaeger at nagbigay ng daan upang makalabas sila, bago tumaas palayo si Gypsy sa huling saglit. Nakarating na ang Mega Kaiju sa tuktok ng bundok, ngunit pumasok si Gypsy at tinamaan ang monster, nagdulot ng isang malakas na shockwave na nagwasak sa kanila. Sa kabila ng lahat ng ito, nakabangon pa ang napakalaking kaiju ng isang huling pagkakataon, ngunit tuluyan itong namatay nang sirain ang kanyang mas mababang katawan. Nakaligtas sina Jake at Amara salamat kay Scrapper at nagdiwang sa wakas ng kanilang tagumpay sa pag-save ng mundo. Pagkalipas ng ilang panahon, nahuli si Newton sa isang lihim na pasilidad, habang si Jake ay pumasok at nagpasya na matutunan ang lahat tungkol sa mga precursors, na nagplano upang atakihin ang mga alien sa kanilang sariling universo at dalhin ang laban sa kanilang teritoryo. Ano sa tingin ninyo ang pelikulang ito? Ay comment lang sa ibaba. At kung gusto nyo ang video ko, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang updates. Kita-kits tayo muli.